Welcome kay Yormelicious. Magluluto naman tayo ngayon ng litson manok sa oven. Ito ang ating manok, uh, jumbo size ito, nasa two point five kilogram. Gagamit tayo ng laurel at tanglad, ilalagay natin sa loob ng tiyan para pampabango. At maglalagay din tayo later ng soy sauce. So start na tayo, lilinisin ko muna itong chicken. Make sure lang na malinis natin ang loob ng tiyan nito. Bubutasan ko lang itong magkabilang pakpak. Uh, ibibitin ko to para tumulo lang. Ayan, nakabitin na. Patuluin ko lang ito ng ilang minuto. Pagkatapos mapatulo, proceed na tayo sa next step.
Irarub ko lang ito ng salt and pepper mixture. So dito,
Mag-i-insert ako ng panimpla dito sa ilalim ng skin ng dibdib nito. Ito may butas, dito ko idadaan ang salt and pepper mixture. Para sigurado tayo na magkalasa ang laman nito.
yung
Siguraduhin lang natin na malagyan yung buong breast. Dagdagan lang ang paglalagay kasi i-absorb ng chicken yan. Dito rin sa may part ng hita, lagyan din natin.
ganun din dito sa part na to. Ayan. Ayan. Then,
Ganun din sa kabila. Okay na, i-rub naman natin ngayon yung outer part nito.
ayan.
Pati na rin ang legs. Din sa loob ng tiyan naman tayo maglalagay ng panimpla.
Dagdagan lang natin yung asin sa loob. Ng so,
Much better kung i-rest muna natin ito ng three hours kung may time man tayo para ma-absorb ng chicken yung pinantimpla natin. Okay na yung paglalagay ng salt and pepper mixture. Magra-rub naman tayo ngayon ng soy sauce para mas lalong magiging maganda ang kulay ng ating lechon manok pag naluto na. Maglalagay din ako sa loob ng tiyan nito. Now, i-rest ko muna ito ng two hours. After na ma-rest ng two hours, tuloy na tayo sa next step. Kailangan natin dikdikin itong tanglad para sigurado tayong lalabas yung aroma nito. At pagkatapos natin itong madikdik, pwede natin itong ilagay sa loob ng tiyan ng manok. Baliin lang natin para magkasya dun sa tiyan.
ayan.
Ilalagay ko na din itong dahon ng laurel. I-close ko lang itong tiyan. Tatahiin ko lang ito. Much better kung may close natin ang tiyan nito para hindi lalabas yung katas ng chicken. Ngayon, kung wala naman tayong pangtahi, okay din lang. At pagkalipas ng ilang minuto, ito, naisarado ko na. So, ready to bake na ito. Kung marami naman tayong tanglad, gawin natin ito. Dikdikin lang natin yan at isasapin natin yan. Diyan natin ihiga yung chicken. Double purpose yan. Unang-una, hindi didikit ang manok natin. At pangalawa, maging mabango na rin yung outer part ng ating chicken.
Yan ang ginagawa ko. So, one hundred percent hindi kakapit yan sa ating tray.
Okay, salang na natin ito sa ating oven.
After one hour, i-check na natin. Wow, looking good. See? Kailangan natin baliktarin ito para mag-brown naman ang likod nito. Ayan, puti pa ang likod ng ating chicken. Actually, luto na ito, pero kailangan lang natin i-toast at i-brown ang skin nito. Ngayon, ibabalik natin ito na upper part na lang ng burner ng oven ang nakasindi, na naka-high heat para madali nang mag-toast at mag-brown ang skin nito. After ten minutes, check na natin uli. Ayan oh, ang ganda ng kulay. Tignan natin kay Yormelicious, hindi dumikit ang ating chicken dahil sa nilagay nating tanglad. Sa ganitong paraan, maiiwasan natin na dumikit yung balat at ma-deform itong ating lechon. Dahil perfect ang presentation nito kung intact ang skin nito. Ito na oh, ang ganda tignan ng ating lechon manok. Intact ang skin nito, maging harap at likod. As much as possible, mai-close natin ang tiyan nito para yung juice ng chicken ay nasa loob lang ng tiyan nito.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pakipindot na rin ang bell button upang lagi kang updated sa mga susunod ko pang videos na i-upload. Thank you so much!